Guro. Huwag tayong pumayag na ang magturo sa atin si Buddha. Iba ituturo ni Buddha o si Shinto. Huwag yun. Hindi po yun ang guro na
Marahil ay hindi naman lingid sa ating kamalayan na halos araw-araw ay atin na mismong nakikita sa mga balita ang mga palatandaan at mga signos na sinasabing na nalalapit na ang katapusan ng mundo, ang katapusan ng panahon, ang katapusan ng araw. Kaya't napakahalaga para sa ating lahat na malaman kung tayo ba ay nasa tamang relihiyon na pinagsasampalatayanan ng ating kaluluwa sa modernong panahon na ito na ating ginagalawan. Nagkalat na rin ang mga samot-saring mga relihiyon na nagtuturo ng iba't ibang mga aral. Subalit, ang mga ito ba ay magliligtas sa atin o magdudulot ng kapahamakan o mga aral na pangmaterial lamang?
The L G B T Q two plus community.
This parade is.
May iba't ibang mga paniniwala at mga opinyon. Nagtataglay ng iba't ibang mga Diyos na kanilang sinasamba, mga doktrina at mga turo na hindi naglalapit sa totoong Diyos, bagkus ay nagliligaw pa sa ating pananampalataya. Kaya ito marahil ay napapanahon na dapat nating alamin at usisain sa dinami-rami ng mga denominasyon ng mga relihiyon. Kaninong turo at mga aral ba ang dapat nating pakikinggan at paniniwalaan para sa ating ikaliligtas? Ano nga ba ang sinasabi ng Bibliya tungkol dito? Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Bibliya at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
ito po ay pag-aaral ng doktrina o aral ng Panginoong Hesus. Yung salitang doktrina po, iyon ay Kastila at sa Tagalog ay aral. Ang sabi sa Biblia, doon sa unang Timoteo, Kapitulo sais, versikulo tres, ganito po ang nakasulat doon.
Ang sino mang nagtuturo ng mga hidwang doktrina at hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesukristo.
Meron pong nagtuturo, hidwang doktrina. Yung hidwa, ang ibig sabihin, lisya, mali. Hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesukristo.
Atin pong tutuklasin yung doktrina at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po kasi ganon ay dahil nandito tayo sa panahong Kristiyano. Tapos na po yung panahon ng Mosaiko, yung panahong Israelita, yung panahon ni Moises. Tayo po'y nasa ilalim ng panahon ni Kristo. Kaya ang aral na ating tutuklasin sa Biblia, hindi aral ng kahit na sino pa. Si Kristo po na anak ng Diyos na isinugo sa lupa, na siyang ipinakilala ng Ama na dapat nating pakinggan. labing-siyete singko ng Mateo, ganito po ang nakasulat.
Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila, at narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan."
Maliwanag po, ang tinig na nanggaling sa langit, narinig ng mga alagad, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakikinggan. Kaya po sa relihiyon, mga kapatid, kung tayo makikinig ng aral, dapat kay Kristo tayo makinig. Ang problema natin sa ating panahon, may nakikinig kung kani-kanino. Eh ang rekomendasyon ng Ama, napakaliwanag. Ito ang sinisinta kong anak, siya pakikinggan nyo. Yun po ang aming anyaya sa inyo, mga kababayan. Magsuri po muna tayo bago natin desisyonan kung tayo ba'y mananatili sa ating samahan, sa relihiyong Katoliko, sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, o sa Baptist, o sa Born Again. Nasa sa inyo po yon, wala namang pwedeng mamilit sa atin. Ang pag-aralan natin, doktrina ni Kristo. Bakit po? Basahin natin ang kwatro ng Judas. Ito po ang nakasulat.
Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yaong mga itinalaga ng una pa sa kahatulang ito, mga di banal na pinalitan ng kalibugan ang biyaya ng ating Diyos, na itinatatwa ang ating iisang guro at Panginoong si Hesukristo.
Doon po sa komunidad Kristiyano nung una, merong kinikilalang iisang guro.
at Panginoong Hesukristo. Hindi ang guro eh kung sino pa. Ang sabi, iisang guro na siyang ating Panginoong Hesukristo. Kung siya ang iisang guro, siya ang ating pakikinggan pag nagtuturo siya sa atin. Yun po ang punto ko. Kaya ngayon po ang ating pag-aaralan at pakikinggan yung turo ng iisang guro. Huwag tayong pumayag na ang magturo sa atin si Buddha. Iba ituturo ni Buddha o si Shinto. Huwag yun. Hindi po yun ang guro na may karapatang magturo na galing sa Ama ang karapatan. Kasi nung marinig ng mga apostol doon sa bundok na sinasabi sa langit na ito ang aking sinisintang anak na siya kong kinalulugdan, siya inyong pakikinggan. Yun mismo ang pagbibigay ng Diyos ng giya sa mga apostol para ang pakinggan nila ang Panginoong Hesukristo na siyang iisang guro na itinakda ng Ama para sa mga Kristiyano sa panahong mula nung unang uh, mangaral si Kristo hanggang sa katapusan na ng mundo. Siya po ang ating guro. Sa kanya tayo sasangguni, ang kanyang aral, yung salita ng Kristo, yun po ang ating iisa-isahing pag-aralan mula ngayong gabi hanggang sa susunod na mga gabi kung loloobin ng Diyos, sapagkat yun ang doktrina ni Kristo. Pag tayo nakinig sa iba, doktrinang hindi kay Kristo, masama po ang kahulugan nun, mga kapatid. siyete siyete ng Marcos hanggang otso.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Ayon, maliwanag ano po. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, sabi ng Panginoon, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Ano ngayon ang nangyari sa otso?
Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao.
Ayan, yan po ang masama niyan eh, na lisanin natin, humiwalay tayo sa utos ng Diyos at ang panghawakan natin yung salit-saling sabi ng mga tao. Kaya nga, sabi ni Kristo, walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Sumamba man tayo, mag-abuloy man tayo, bigay man natin lahat ng ating kayamanan.
Pero ang ating sinusunod pala, utos ng mga tao, doktrina ng mga tao, eh walang kabuluhan ang ating ginagawa. Kaya sa relihiyon, mga kababayan, ang relihiyon po hindi nakukuha yan sa parang paano-ano lang, yung parang reckless tayo. Ang relihiyon, we have to take religion and we have to practice religion as seriously as it must be. Kailangan sa pagre-relihiyon, gawin natin yung pinakamabuting pagsusuri bago tayo magrelihiyon. Marami pong kabaliwan sa ating panahon. Maraming pagliligaw sa ating panahon. Ipinagpauna po yan ng Biblia na may magtuturo ng ibang aral, yung mga palalo, yung walang nalalamang anuman tungkol kay Kristo. Ang ituturo, ibang aral. Eh, dun po tayo dapat mag-ingat. Para wag tayong madaya, umpisahan nating pag-aralan ng aral ng Panginoong Hesukristo.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.